Hello, mga kapango, walang nagtatanong pero sasabihin ko, malungkot pala dyan ngayon si Buddy kasi daw ay hindi niya nakita yung kanyang crush. Charot! <laughs> Kaya yan, tamang lungkot lang siya ngayon. Ayan, nakahiga lang siya. Kasi sabi niya sa akin, hindi niya daw nakita yung crush niya kasi hindi ko daw pinalabas. Nasa loob nga lang sila ngayon. Ayan. Bakit malungkot ang beshi ko? Ayan, tulalay lang siya ngayon. Nakatulala lang siya. Iniisip niya ang kanyang crush. Charot. Si Mami Bella naman, tamang bantay lang, duty lang, mommy's duty lang sa kanyang mga anak. Binabantayan lang. Ito naman si Kaye at si Ace, naglalambing sa akin. Treats daw, bibigyan ko daw ng treats sila. Ayan, so, yun lang for today's video. Kung nagustuhan nyo naman yung videos namin, please like and share naman po and follow na rin po. Salamat!